So ayan po ano, mga kabarya, magandang araw po sa ating lahat. Ngayon po ay may unbox na naman po tayong parcel. Medyo maingay nga lang no mga kabarya dahil may nagpapatugtog po sa baba. Ngayon po ay bubuksan na po natin yung parcel na to. Ayan na mga kabarya, nabuksan na po. Tingnan natin ang loob. Ayan na. Ito po ay silver coins mga kabarya. Ayan, nasilip na. Uy. Balot na balot. Ayan. Wow. Ayan mga kabarya. Kitang-kitang detalye. Napakaganda po mga kabarya. Manuel L. Quezon. Napakaganda po. So ayun lang po no mga kabarya, shinare ko lang po sa inyo yung parcel natin na ano, silver coins, Manuel L. Quezon, 25 piso. Happy hunting mga kabarya. Maraming salamat po ano. God bless po sa ating lahat.